Ang problema doon sa mga regular gym, kahit pa malaki yung gym, laging iisa yung bench press, iisa yung lat pull down, iisa yung pec deck, etc. etc. So, anong nangyayari dyan? Pipila ka. So, dito sa Gym Republic Lipa City, hindi ka pipila. Bakit? Kasi, magandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot at ng Gym Republic. So, inaanyayahan ko po kayo dito sa Gym Republic Lipa City. So, kung dati ka nang nag-gym, at sanay ka na na pumupunta sa gym, iniimbitahan ko kayo pumunta rito kasi gusto ko makita niyo yung difference ng ganto kalawak, 1,000 square meters yung area natin, ganto kalawak yung area, hindi ka masisikipan at higit sa lahat, hindi ka pipila. Alam mo yan, kung nag-gym ka at pagdating ng alas 4 hanggang alas 8, alam mo na ang dami-daming tao sa gym. Ang problema doon sa mga regular gym, kahit pa malaki yung gym, laging iisa yung bench press, iisa yung lat pull down, iisa yung pec deck, etc. etc. So anong nangyayari dyan? Pipila ka, di ba? So dito sa Gym Republic Lipa City, hindi ka pipila. Bakit? Kasi yung mga gamit namin, lahat halos ng mga alam namin na maraming gumagamit, doble-doble, kagaya ng dumbbell rack namin, 8 dumbbell rack. Ang crossover namin, 10 crossover yung meron kami. Lat pull down namin, 3, rowing namin 3, pec deck 2, etc. etc. So kahit nga couple kayo, pwede kayong sabay na nagla-lat pull down, di ba? Ang maganda kasi rito, naiiwasan mo yung pagpila at tsaka pag pumupunta ka kasi sa gym, usually meron kang program na sa utak mo eh, na ito yung gagawin ko. Pero pagdating mo sa gym, di mo magawa yun kasi pagdating doon, ang dami-daming tao, napila ka, so mag-a-adjust ka ngayon. So ang kagandahan dito, yung dumbbells namin, sa sobrang dami ng dumbbells namin, hindi kayo mag-aagawan. So from 5 pounds up to 120 pounds. 120 pounds yung pinakamabigat namin, which is siguro isa, dalawa, tatlong tao na lang yung makakagamit doon. Pero ibinili pa rin namin para sa inyo, para may magamit ka. So again, kung professional na gym goer ka, na araw-araw ka pumupunta sa gym, bagay na bagay sa ito kasi hindi hindi ka pipila. Plus, ang laki-laki ng parking namin. So kung may sasakyan ka, hindi ka mamomroblema mag-park. Pangalawa, kung beginner ka naman na napupunta sa gym, ito, experience ko to. Kalimitan sa mga gustong maging tone ng body, mag-lose ng fats, mga beginner sa gym, kalimitan sa kanila nai-intimidate pumunta sa well-established ng gym. Totoo yon. Kasi pag pumunta ka doon sa well-established ng gym, ang mga tao doon, it's either fit na sila or magkakakilala na sila. So yun, nakaka-intimidate yun, di ba? Para pwersahin mo yung sarili mo pumunta doon sa gym, talagang ang laking effort. Kasi alam mo na Hindi ka ano eh, hindi ka komportable, gusto mo mang may baguhin sa katawan mo, gusto mo maging physically fit. Tapos pagpunta mo doon, nahihiya ka kasi pagdating mo, ang gaganda ng mga katawan ng mga tao or may community na sila, magkakilala na sila, sobrang nakaka-intimidate. So yun yung maganda dito sa Gym Republic Lipa City. So kung beginner ka, I suggest dito ka pumunta. Bakit? Kasi dito pioneer ka. So hindi ka mahihiya. Dito yung mga tao, puro lahat kayo bago. So hindi ka mai-intimidate. So dito ka makakapagsimula, magkaroon ng mga kaibigan sa gym. So dito, hindi ka pababayaan ng mga staff namin. So alam namin paano i-handle yung mga beginner. Plus, kagaya na sabi ko, napakaluwag. So kahit na, actually, yung sa Cavite at saka sa Tarlac namin, umaabot kami ng 100 to 150 katao halos sabay-sabay. Sa between 4 o'clock to 8 o'clock, hindi ka mauubusan ng gagamitin dito. So, why not? Kung napapanood mo to, why not? Subukan mo lang. Dahil bagong bukas kami, PM nyo kami sa FB page namin, bibigyan namin kayo ng free day pass. One free day pass. Tapos, i-search nyo para at least makita nyo kung ano makikita, makukuha at maibibigay sa inyo ng Gym Republic Lipa City. Gandang araw po, ako po si RP.